No, limang taon ako dyan kami. Kaso binenta nga daw yan. Ang mura lang, sampung libo lang.
Sa Jensen at Zamboanga, Agusan, Bukidnon, Tawi-Tawi, Jolo, Sulu, at syempre Surigao noon.
Yo, what's up, no? Yeah, what's up mga kapatid yan? Syempre, puntahan namin yung bahay namin dati. Syempre, kasama ko si Insan L J. L J, no?
Oh.
Yan, yan, syempre. Punta namin, tingnan namin doon, tatanawin namin kung ano na ba itsura, no? Sa tagal ng panahon, twenty-seven, twenty-seven years na wala kami dito sa Paklap yan. Tatanawin natin. Alright, let's go! Yan, dito kami, ikot-ikot. Saan ba banda? Doon yata yun eh, sa dulo. Sa Kalante Josephine, saan ba yun?
Ay, dito ara pikas.
Hindi, dito. Likod kami nun eh. Ay, likod ba kami? Ay, li likod nun sila Lola.
Meron man to lang.
Kala Lola Gloria. Ito, ay, ayun pala nga kami. Ito, kala Lola Gloria to dati. Alam ko may puno ng nyug dito dati. Wala na, matataas.
Ang pinutol.
Ay, pinutol. Yung nalaglag si Lolo, ano? Sa ilo ba yun? Nabutan ba? Hindi na, no?
Wala na.
Oo, wala na nga. Hindi na nabutan si Lolo na. Ah, eto, ay, buhay pa rin pala. Alam ko, ayun yun, yung dati, na, ano, yung ano, parang patuyuan ng palay, no?
Oh, kaning taon na.
Oo, tas dito, mga sagingan. Sagingan yan dyan. Oo, naalala, ang gaganda, ang palay, mga ano, gulay. Talong yan, oh.
Oh, talong.
Talong.
Yung ginawang garden na naman.
Hmm. Eto, eto, kala, eto yung kala Lola Gloria dati.
Oo.
Wala nakatira. Katabi lang kami dito ang amin dati. No.
Oh, may ibang nakatira na dyan.
Kaya nga eh. Ayun, dito yung naglalaro kami nila, nila Dodong Warren tsaka Narsing. Diyan. Diyan. Eto na.
Oo.
Ito nga yata. Ah, ayun yung mga puno daw na sinasabi ni Mama na tinanim niya. Dito pala yun. Ito ba yun? Baka ito, no? Kala Lola. Oh, ito nga yun. Kala Lola Gloria. Tapos tabi namin sila, ano, Kulayon. Tapat.
Oh, dito ka sila pala yun dito sa Oh.
Sa gano'n, no? Ay, ito nga yun, bahay namin dati. Ay, iba na, hindi na siya Bermuda. Dati Bermuda yun eh. Saan ba yun dati yung may ano? Parang, ano ba yun? Yung ginag parang langka.
Wala na, wala na may langka.
Wala na, ano. Yan, dito ko yung ano namin dati. Bahay. Yan, dito yun. Ito nga, dito nga yata yun. Oh, alam ko dito kasi kung kala Lola Gloria to, eh di dito nga, anong bahay namin mga dito, ano. Ang dami ng bahay, no. Ayan, what's up? Yan, ito yung bahay namin dati. Ayan, oh. Ah, kasama ko si Pinsan. Ah. <laughs> Lalakasan. <laughs> Ah, si Insan Eljen. Yan. L J, ano? Ledesma, no? Eljen Ledesma. Yan yung bahay namin dati. Yan, dyan ako sinilang. No? Yung mga ano, yung limang taon ako dyan kami. Kaso binenta nga daw yan. Ang mura lang, sampung libo lang. Ang mura daw ng lupa, no?
Oo, pero ngayon mahal na.
Ayan, dyan kami nakatira dati. twenty-seven years, no? Grabe, nakarating muli ako sa aking sinilangan. Alright. Kaya tapos ikot pa kami ni Insan. Saan saan. Saan saan nga ba kami abutin ng mga paa namin. Alright, so may ulit. Oops.